Hello everyone, kami nga pala ay naggrocery ng asawa ko dahil bagong sahod siya, kaya bumili na nga rin ako ng pampansit. Bumili na rin ako ng pansahog ng carrots, repolyo, sibuyas at bawang. At yan nga, ginayat ko na nga yan isa-isa. Bumili na nga rin ako ng kikiam, ayan, hinati ko nga lang yan. At ginayat ko sa dalawa, ayan. Niluto ko na nga lang yan at pag yan ay naluto na, mag-iinit na ako ng tubig. Ilalagay ko na yung pansit, palalambutin ko nga lang yan. Pagkatapos ay tatanggalin ang sabaw, yan. Ilalagay ko sa plato. Siyempre, magluluto na nga rin ako ng gulay. Maggigisa na ako ng sibuyas at bawang. Ayan, hahalu-haluin ko lang yan hanggang sa mag medyo brown. Ilagay natin ang carrots at sunod na nga rin natin ang repolyo. Ayan, lagyan natin ng toyo, ng asin, paminta, at betchin. Tsaka kalahating tubig. Ayan, halu-haluin lang natin yan. At syempre, dagdagan din natin ng kaunting toyo. Ayan. At pagluto na, ilagay na natin sa ibabaw ng pansit. Kaartehan, hindi pa talaga hinalo sa kawali. Ayan. Ilagay natin ang toppings na kikiam. Ayan, isa-isa. Diba? Madaming kikiam. At saka lang, ayan na, hinalo na. Pero hindi pa masyadong halo. At syempre, kakain na rin kami. Pang-ulam pala namin yung bumili nga pala ang asawa ko ng Señor Pedro. Ayan. Lechong manok. Yan nga, kumakain na kami. Thank you for watching.